So guys, andito na tayo sa Bark and Blend. Ano ba meron dito? Tara, silipin natin. Guys, ayan. Siyempre, ang unang bubungad sa atin si Sir Jupiter. Ayan guys. Ayan. Ayan. Hi sir.
Hello, sir. Good morning po.
Good morning, good morning.
Pasok po.
Ayan.
Palit po ako ng slipper, sir.
<laughs> Ayan. Ayan. Guys, pag nagpunta tayo dito, meron silang mga nakaredy na pangpalit ng mga slippers para maiwasan natin yung mga virus or bacteria na pwedeng makasakit or mapagmulan ng sakit sa mga dogs nila guys.
Saka pa sanitize po.
Ayan. Ayan, sanitize. Ayan. Thank you po. <laughs>
Pwede na po pumasok, sir.
Ayan. Pwede na. Kung nga rin po pala, kailan po ba nag-start itong Bark and Blend?
Nag-start po kami 2014 po sa may Katipunan, Quezon City po.
Ah. Mhm.
Tapos lumipat ko po kami sa may Santa Lucia Mall sa Marcos Highway, sa may Brick Road po.
Oo. Mm. Mhm.
Tapos lumipat din po kami sa SM North EDSA. Opo, bago mag-pandemic.
Oo.
Opo.
Ah, saan?
Ngayon po, after pandemic na po, dito na po kami lumipat sa may Marikina. Bale, nag-open po kami dito nung last June po.
Ah, last June.
Ano, 2022.
So, ito lang.
Bago lang po. Opo.
Nung last June 2020. Ah, 2022.
2022. Ito lang po. Opo.
Ayun. Oh, So, bagong bagong.
Bago lang po. Opo.
Ayun.
Bale, isa na lang po yung branch namin.
Yung branch nyo.
Opo. Marikina na lang po.
Ayan, wala na yung sa Katipunan, wala na doon.
Wala na po yung Marikina.
Okay. Sige sir, tingnan natin kung ano yung mga nasa paligid natin. So, <laughs> ayan guys, iba't ibang lahi ng dogs. Kung ano yung mga favorite dogs nyo. So, eto guys, syempre, pag tignan natin dito, ayan.
May rules po. Ayan.
Ayan yung rules natin guys. Ayan. <laughs> Huwag kayo matakot dito guys kasi trained itong mga dogs nila guys. So, ayan. Ito yung parang playground nila. Ayan. Sigurado matutuwa guys yung mga mahihilig sa mga dogs. So, nakaka-relax dito guys. So, ayan.
Pwede butin natin yung kabuuan ng place. Ayan. Sir Jupiter, tanong ko lang po pala, kapag halimbawa may mga guest tayo dito, ano ba ang mga services na pwede natin maibigay sa kanila or yung pwede pa nilang ma-purchase para sa mga alaga nila sa bahay?
Marami pong ano, pagka gusto po nilang pumasok dito, halimbawa, mag-avail lang po ng ticket doon sa booth namin sa labas, tapos may kasamang drinks na po yun, bale, kasama na po sa ticket.
Ayan.
Pwede po sila dito pumasok, mag-pet po sa mga alaga namin, magpa-picture. Sanay naman po lahat sa tao, bale, na-train po talaga sila sa para, ano, saka yung mga breed nila malalambing naman.
Ayun.
Tapos kung halimbawa may alaga po sila sa bahay, tapos medyo, halimbawa, medyo makulit, medyo maingay, ganun, pwede po nila kaming kausapin para mabigyan po namin sila ng konting ano, kaalaman.
Ayan.
Nagtre-train naman po tayo ng aso, kaya yes po, opo.
Ah, nagtitraining kayo. Ayun. So guys, ito pala mga trainer din pala yung mga nandito guys.
Kaya pwede po namin silang mabigyan ng konting ano, payo kung paano, ano, kung halimbawa may problema sila sa aso nila, medyo makulit, ganun, medyo
Yung mga basic obedience, nagbibigay ka na ano, Ayun.
basic obedience, oo. So, okay.
So guys, wala palang problema guys.
Dito po, pwede po silang magpa-picture, pwede po, sanay po sila mag-group photo. Mamaya po sir, mapipicture po kayo. Susubukan, para may sama niyo po sa ano.
Ayan. Okay, sige, sige, sige.
Okay, sige. Okay. Ayun po.
Tapos, ano po ba yung mga breed of dogs po na nandito?
Meron po kaming 20 breeds, iba-iba.
Ah?
Golden Retriever, Labrador Retriever, meron po kaming ito, Irish Setter po, Dalmatian, Jack Russell, mga Terrier po, meron kami, mga family po ng Terrier, Pug, tsaka Corgi po.
Aha. Aha. Mhm. <laughs> Kukulit nila. Mm. Ah, wow.
Corgi, marami pa po.
Opo, opo. Nakakatuwa naman. <laughs> Tapos ito po, ano po naman yung mga nandun po sa dulo po?
Ayan, ayan sir, ano, locker na po yan, tsaka box. Para magiging ganito po. Bale nakagilid lang kasi. Ganito na po siya. Dito na po maglalakad yung guest, tapos pwede na pong umupo.
Mhm. Ah.
Ayan.
Ah.
Tapos kung bilangin niyo po, 10 upuan po yan. Bale, 10 guest lang po yung pwedeng di pumasok para sa social distancing din.
Ayun, ayun, opo.
10 person lang po every hour. Tapos yung aso po na lumalabas every day nasa 20 hanggang 25.
Mhm. Ah.
Para masulit po nila. Hindi yung tig isa-isa lang sila.
Oo, oo, oo.
Kailangan may other choice sila na pupunta.
Ayun.
10 po na guest, tapos 20 to 25 na dogs. Araw-araw.
Wow, ay nakakatuwa.
Tapos may mga aso po namin, may pahinga. Halimbawa may day off po, ganun.
<laughs> May day off din eh.
So kailangan din po nila yun eh. So kailangan din po nila magpahinga.
Uh-huh.
Ayan.
Ayun, nakakatuwa.
Kailangan din po nilang lumabas, maglakad, magpaaraw.
Oo. Eh, nakakatuwa naman. Ang ganda. Araw-araw po nagbubukas naman ito.
Opo, Monday to Sunday, 1 p.m.
Ay,
to 8 p.m.
1 p.m. to 8 p.m.
Ang last call po namin, 7:30. Pwede pa po yun, 7:30.
7:30 ang ng last call.
Last call po.
Ayan guys, narinig natin kung ano ang opening and closing nila. So everyday naman sila.
Opo.
Habang kumakain tayo or kung ano man yung drinks natin, upo lang tayo dito sa box. Andyan yung mga gamit natin. Tapos, pwede tayo makapag-mingle dito guys sa mga dogs nila. Kakatuwa guys. Na nakaka-relieve. Ha? Ano po ba yung pwede natin i-purchase na nakita ko doon sa labas po, sa kabilang side po ng building nyo?
Ayan, meron mo kami dyan, siyempre yung cakes po, alam mo, birthday cake or mga nagse-celebrate, may mga treats po kami dyan, may mga para sa dog nuts, burger, kumpleto po, kumpleto po.
Aha. Ah, so pang party.
Opo.
Ayun, nakakatuwa.
May keychain din po kami dyan.
Ayun, pwede po ba natin makita yung mga samples po din ng ano yan?
Okay, sige po. Dito lang.
Okay. So ayan guys. Kagaya yung kanina nakita natin guys, maraming umu-order. Papakita sa atin ni sir kung ano yung mga pinapurchase ng mga courier dito.
Sir, may party hat po kami. Party hat, tapos ang yes, ito ba?
Party hat. Then, ayan ga. Yan yung mga treats nila guys.
Ano tawag dito?
Ayan.
Ito po, mayroon din po kaming mga treats dito.
Okay.
Ito po.
Ah, ayan.
Okay.
Ah, wow. Kakatuwa. <laughs>
Burger. May burger din po kami.
Wow, may burger pa sila guys.
Opo.
<laughs> Sigurado matutuwa guys pag uwi nyo yung mga alaga nyo guys.
May birthday cake po kami. Ayan.
Ah, birthday cake.
Parang ano siya, customized. Customized po siya.
Yan, customized. So, pwede pala sila mag-order, then magpapa, ano na, sarili ng design.
Opo, opo.
Ayan guys, narinig nyo, pwede kayo magpa-customize sa mga cakes guys.
Mukha po ng aso nila. Pwede.
Diyan tayo magpa-photoshoots. Ayan, for souvenir. Ayan guys.
Okay. Sir, maupo po kayo dito.
Tapos pag nagpa-picture dyan, pwede rin mag-cuddle ng dog.
Pwede po. Yes, mayroon po.
Ayan.
Pwede po kayo maupo.
So guys, tara, try natin for experience. Siyempre, hindi ko naman palalagpasin itong moment na to guys. Andito na rin lang tayo, sulitin na natin. Pwede rin yung video
Ah, okay. Pero gumagalaw po. Ay,
Ayan guys, kita naman natin. Alam nila lahat ng gagawin nila. Pag sinabing picture, lahat sila nakapwesto na guys. Kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina. Sana guys, ma-experience nyo rin yung na-experience ko ngayon. Sigurado, matutuwa kayo. At mag-e-enjoy talaga kayo na at uuwi kayo ng may baon na magandang experience, magandang memory. Yan. So, paano guys? Sana nagustuhan natin yung simpleng vlog natin. Then, kung halimbawa guys na gusto nyong pumasyal dito, andito lang to guys sa along JP Rizal, dito sa Marikina City. So, paano guys? Kita kits and maraming maraming salamat sa napakabait na staff dito na si pasyalan nyo na itong Bark and Blend. Ang Facebook nila is
Bark and Blends po.
Bark and Blends, itatype lang. Okay, sige. Bark and Blends guys, type nyo lang. So guys, paano? See you, and then kita-kits na lang sa susunod ko pang vlog. Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe, like, and share para updated kayo sa mga bago ko pang vlogs. So, see you guys. Thanks and mabuhay tayong lahat.